Tahimik sila. <laughs> Eh, oh.
Oh, dito ka, magdalmasyo ka, may tip to. Alam mo ba magkano ang tip to?
Dal, oh, dal, oh, oh.
Tig one, one hundred.
Dit.
one hundred fifty fifty tayo.
Thank you. Oh, sige. Thank you.
Ay, mga kalusuligas. <laughs>
Hello mga katangke.
Wasak na wasak ang puso ni Lastima.
Ingat, ingat.
Saan ka punta to the moon? Road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
Guys, ingani ang dagway sa akong amigo sa bago pang mata.
Hi!
Oh, gwapo kayo. Taga, taga Basilan ko ano.
Taga Zamboanga.
Zamboanga kinakuyaw mo kanta ni.
Zamboanga City. Uh, just subscribe and click the bell button.
Siman siya, Siman. Gabil. Uh, ligo, maligo bay.
Oh, maligo, maligo kami eh, para fresh.
Ah, kinakuyaw mo kanta ni.
Tapos magkape.
Muning lahing ano, lahing musikero.
Eh, oh. Ganyan talaga ba sa Pilipino.
<laughs> Di, di ka member ka ba saya ba ya?
Eh. Ay, hindi oy. Hindi, hindi tayo masamang tao.
Mo. Pero di, di ka Muslim no?
Relax lang. Hindi din. Christian.
Ay, chab ay Chabacano.
Christian.
Chabacano man.
Christian na parang Muslim.
Mhm. Sige, bay. Mag mm.
Magkape lang muna.
Kape ta, bay.
Hindi na ano.
Mag magdigamo to. Aw orang i Muna itong mga gulay guys kay kailangan mo palit para makatipid. Sayote, ampalaya, sili, ah, sibuyas, kamatis, itlog. Isang linggong ano to budget.
Pagkulayan mo kayo akin.
<laughs>
Hello, nag-ano siya.
Guys, may puti daw yung buhok guys ni ano ni uh, Gabi. Tahimik sila. <laughs> Yun yung mga kasama ko. Ay, at Ate Shai, Shaila, Agenda, Dire, Tepred.
Hi!
Thank you. Usap-usap lang, walang resibo. <laughs> Joke.
<laughs> Meron ka bang recipe dyan, pre?
Ayan. Saan yan, kuya? Nasa barko yan?
Ah?
Nasa barko yan kausap mo?
Hindi, vlog, vlog ko to.
Akala ko vlog, akala ko may ka-video call ka.
Oh, hindi, vlog ko to.
Ah, dito ka, mag-dalmasyo ka, may tip to. Alam mo ba magkano ang tip to?
Dal, oh, dal, oo. Oh.
Tig one, one hundred.
Dit.
one hundred fifty fifty tayo.
Thank you. Oh, sige. Thank you.
Kuya, ako nagresibo niya na. Parang ako nagresibo niya.
<laughs>
Thank you.
Sige.
Deliver na ako.
Kanino ka?
Kay First Class. So,
<laughs>
Oh, nag-vlog yun. Wala yun nag-vlog.
Anong vlog? Luzon Gas?
Sabi mo, hi mga kalusong gas. <laughs>
Hello mga katangke.
<laughs> Vlog, vlog ba? Vlog ka?
Wala na, binura ko na.
Ah.
Ano lang, thirteen subscriber.
Oh, vlog ako eh.
Ha?
Oh. Para libangan ko tsaka day, pang diary. Kahit saan.
Ilang subscriber na?
Abot na punta. Gabi, boss. Welcome to my vlog. Uh, <laughs> Akala ko si Tere eh. Thank you ah. Magawa sa ka, bay? Magawa sa ka? Adili ba? Welcome to my vlog.
three, six, nine, twelve. Ay, cancel?
Wala eh.
Wala?
Paano mo nasabi?
Wala?
Wala nga.
Wala. three,
Ay, fifteen lahat pare.
twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
Ano mo na?
Nag-vlog ka na naman. Si Kuya, panay vlog. Panay ka vlog. Kaya pasok na lang ako ma... Ano si Kuya Arvin?
Ha? Saan ko ilalagay ito?
Pasiksik na lang ako doon. Team at saka Pasko.
Pasko.
Pag-TikTok dito.
Wasak na wasak ang puso ni Lastimak. Inaamin ko noon na kinantot na kita pero ngayon, nagsawa ka na.
Wow! Gabi. Hoy! Bayad.
Sabi niya, miss mo na sa Luzon. Sabi ko, balik ka na. <laughs>
Resibo ko sa ano, tete? Sa gas yan, te.
sixty-four. Kulang to ng dose.
No. Ang yun, sige ko piso.
Ah, oo, di.
Hmm, tawad na lang ng piso kasi ano, tawag nito.
Tawad pa siya.
Oo, oh, na wala na daw siyang piso. Sabi ko, walang biyawas basta ikaw.
Nasaan na? Unahin niyo.
Uh, ah, anong masabi mo, tropa? Hindi, hindi ka. Hindi na. Uwi na tayo. Uwi na lang kami. Tapos na yung araw namin.
Hindi luto yung hotdog. Pero maganda. Pinakinking ko. Hindi yun yan temporary.
Wala, walang sinasabi.
Oh, hindi ko na yun.
Oo. Mag-off na ko? Oh, ano tayo, deliver?
Wala na. Sabay ka na lang kay Gabi para di ka na maglakad.
Oo. Tadan. Tapos na naman yung araw namin. Out. Bye-bye. Good night. Galing mo palang kumanta ba, de?
Putang ina si Richard pala sabi. Putang ina hayop.
Nakayakap.
Sabi ko, puta. Sabi mo, hindi mo kasama jowa mo hayop.
Nakayakap pala.
Kaya ka, ganun oh.
Sana all, nakayakap.
Kaya si...
Shout out mga tropa. Taga Dab- Davao.
Oh.
Ano ka ba sa Bicol ano?
Bicol, Bicol, oh.
Bicol. Cebu. Yung pinaka ano, veteran sa Cebu.
Ano, live ba yan?
Hindi, hindi, hindi. Ako sa vlog ko to.
Ah, vlog mo? Oo.
Hmm, sa YouTube.
Meron pang pinaka-veteran si Tangi.
Ito yung pinaka ano ko.
Ito, batang, ano, Batanggenyo, oo.
Pinaka snappy sa lahat. Ano ba to? Batanggenyo o batang batang Pako?
Batanggenyo, kabatang, mga kabatang to eh.
Bata pa ba?
Kabatang.
Ah, kabatang.
Oo. Kabayan.
Tingnan mo naman, oh. Tingnan mo naman.
Oo.
Oo, eh, mga katabi naman mga bomba.
Pakantahin mo, oh. <laughs> Tingnan mo, tingnan mo naman.
Oh.
Yung pinaka the best.
Oh, kaya.
Eh, ako na ako. Salamat, salamat. Ah, grabe kagabi. Hilo ako.
Oo.
Pinagtawanan ako dun sa boarding house eh.
Bukas din. Bukas. Uy, parang tanga gago.
Di ko yung pinaka ano, yung pinaka ako.
Pangit-pangit ng buhok doon.
Ang sige. Grabing hilong-hilo nga ako kagabi. Parang sunod-sunod.
Di mo nadaanan, may shooting doon sa may ano, San Sebastian.
Nadaan ako nung kanina.
Hindi ko na ba. Ngayon, hindi.
Papuntang, di ba?
Pap Dire-diretso ako eh.
Loyola. Pagtawid mo sa may simbahan, may shooting, andun si Coco Martin sa kasi, ano, Lupi po, oh, oh, nakasakay sa jeep, pagdaan ko.
Ah. Ngayon?
Puta, ang daming tao naka...
Ah, oo, kasi may ano yun sila eh. Yung
Batang kaya po.
Batang kaya po.
Batang Quiapo yun kay E P J, di ba?
Oo.
Yung pinaka ano kong tropa. Pagkasama mo to, pag hindi mo pa kilala, nakakatakot.
Oh, parang kang gago, Marje.
Tingnan mo naman na yung mukha. Pero pag pero pag nakilala mo na, dimple, oh, tingnan mo na yung dimple, oh, pinapakita, putang ina.
Parang kang gago, Marje.
Ito yung mga siga sa amin.
Ang ina, ito ko sa inyo.
Siga.
Sabi ko Marje mo.
Ganito, ganito yung mga siga sa amin.
Tingnan mo naman, oh. Pag hindi mo pa kilala yan, nakakatakot yan.
Parang kang gago, Marje.
Oh. Pero pag kilala mo na, putang ina, tingnan mo yung dimple. Pakita mo yung dimple dyan. Diyan nangyayari yung mga customer namin eh.
Gago, tangina mo. Nangyari. Ba't i-ayos ko lang yun?
Guys, tapos na yung araw namin. Go. Okay. Kaya, sige, sige ba? Sara ko muna. Good.
Hindi ko yan.
Ha? Ula, dugo. Putang ina. Aso ata yun ah.
Ano?
Baka may nasagasaan. Pare, ingat, ingat.
Saan ka punta? To the moon.
Ito yung pinakasigang kasama ko.
Road trip. Vroom vroom. Skirt skirt.
Ano ba yung driver?
Zoom zoom.
Woo!
Mo sa loob yan.
Ha?
Lagi mo na sa loob yan. Putang ina ako, dadalhin ko sa loob yan.
Ah, puta na, baka yun yung nagkadugo-dugo. Dati.
Ay, pakailan mo.
Baka nag-away yun.
Parang kang ano, Marje, di mo ako Gago.
Di ba, nakahiya sa'yo.
Ayusin ko muna yung upo ko ah. Okay, okay na. Pwede. Marami kang tip ngayon, ano? Kaya, wala kang sige, swerte. Ay. Sa'yo. Hindi na, hindi na, hindi na babalik pa sa'yo. Akala mo siguro mauulit pa mga katarantaduhan mong nagawa sa akin. Ikaw ay parang na aking. Wala, wala tayong helmet ah. Uy, gagi. Ito na ako.
Eh, pabalda kita, para kang timang.
Baka mabangga pa tayo eh.
Ah, bangga tayo, para kang tanga.
<laughs> Thank you ah.
May mga maliliit, may mga maliliit pa akong anak.
Bukas na. Dito na tayo sa boarding house. Tropa. Ah, namumula na to ah.
Yeah. What's up? Good evening.
Oh, ito yung sima, no?
What's up mga kabaro?
Ito yung sima na ano eh.
Shout out sa Taugampi, Cagayan de Oro City Council.
Tayo tagama pala to. Be. Good, good evening, pre.
Ay, good evening. Oh!
Sama ko sa vlog ko ah. Para mabuo yung araw ko. Ito yung mga matitinding seaman.
Matitinding one.
Yung mga seaman na ano.
Dito pa oh.
Visayas, Palawan, Mobile Legend boy.
Mobile Legend boy. Gustots.